Yan, what's up guys? Good morning po. Ah, ayan, bibili siya ng turon. At mm, dadaan po kami sa L T O at uh, mag-i-inquire po kami kung uh, magkano ang uh, parehistro po ngayon dahil ito pong Sinova ay uh, kailangan na po mairehistro ngayong uh, September. Dahil pagka hindi ho tayo nakapagparehistro ngayong September, eh magpe-penalty po tayo. Kaya tayo po ngayon ay magpe magpe-penalty, magpupunta sa
Ano, oo. Ha? Hindi kaya malaglag yan?
malalaglag, kaya hawakan mo. Pero yan, hawakan, hawakan ko na lang muna.
Ako na, ako na, tawanan ko na. Eh, doon mo na na ilagay din.
Dumudulas nga doon.
Ako na, ako na, tatabanan ko na at kumain ka na rin.
Mamaya na kumain pagka nandun, pagka pumunta ka doon sa L T O.
Ako na, ako na, tatabanan ko na.
Pag pumasok ka doon sa L T O at nag-verify ka, saka ako kakain. Ito po yung daan papuntang uh, L T O. Yan. Dito sa may papuntang Katedral.
C I.
Eh, katedral nga dyan, di ba?
Hindi yan katedral.
Di ba? Ayan o.
Ano ko ba kung anong tawag dyan? Hindi pa naman yata tapos yan.
Katedral yan.
Hindi pa rin sinas.
Eh, oo nga, pero katedral yan. Ayan o. Yan sa parang seminaryo po ito.
Alam ko kasing katedral doon sa may...
Yung paaralan ng mga pare. Yeah, yung lugar po na ito. Tapos ito nga po yung sa C I.
Ano po?
Yan, ito po yun. Ayun oh, sa C I. Eskwelahan po ng C I. Tapos ito nga po yung Vergara Highway. Yan. Pag kumaliwa ka, papuntang L T O, pero pag kumanan ka, papuntang, ayun natin mo, katedral.
Tagal na yun.
Papuntang uh, Santa Rosa. Santa Rosa, San Leonardo, Gapan, Maynila. Ayan, pag kumanan ka po dyan.
Kaya ga- yung galing na isa doon Santa Rosa, ano siya kaya ano,
Ayan. Ito, ayan, kakaliwa po tayo dito sa ilalim nitong tulay. Ito po yung ginagawang tulay ng Vergara.
flyover.
Ayan, ito po yung papuntang Santa Rosa, Gapan, ayan, Maynila. Tayo po ay dito, kakaliwa po tayo. Kaya lang, ginagawa pa po yung kalsada. Ayan, hanggang ngayon, ginagawa pa dahil sa nag-uulan. Mahirap po gumawa pagka nag-uulan. Siyempre, nahihinto ang umuulan. Ayan, oh. Pero may nakapatong na po siyang beam. Oh, yun na lang approach ang hindi pa nagagawa. Siguro pinatitigas-tigas pa tong beam.
Ayan, yung approach niyan ay siguradong malayo ang aabutin. Iuhukay pa po uli yun. Yung ano, pinaka po, po uh, paa. Ayan, ito na po tayo sa Vergara. Ito po yung tinatawag na Vergara Highway. Ayan. Ayan, papunta po tayo ng L T O. Ayan, pag dito po kasi dumaan, eh wala akong traffic. Kaya lang, medyo may kalayuan.
Ayan eh. Ayan na yung ano.
Hindi, pagka yung galing ka dun sa ano, sa baga uh, Mabini.
Sa kabila.
Pag sa Mabini ka nang galing. Pero kung dito ka nga ako dadaan, malapit lang. Ayan. Ito na po tayo sa may L T O. Si Mami na lang po ang papasok po doon pag-i-inquire. Ako po ay dito na lang sa labas dahil bawal po mag-video doon. Baka tayo eh mahablan ng demanda. Kaya dito lang po.
Hindi, exit na.
Eh,
Sige, hayaan mo na. Ayan ka na.
hindi eh, entrance daw doon.
Eh, ere ka na nga. Pumasok ka na. Wala namang ano.
Pwede rin. Wala naman siguro ang problema. Ayan, dito po tayo.
Hmm, hindi gawi doon.
Paparada tayo muna dito.
At nang hindi ako
Si Mami ang pupunta na lang doon. Sa gawi po doon.
malapit-lapit.
Taatras na lang po tayo din eh. Dito tayo sa hindi putik area din eh. Putik doon ah. Lilinis pa naman ni Nova.
Oo na eh.
Baka magalit si Nova. Ayan.
Ah, kaya pa marami pa masyadong tao.
O, di kumain muna tayo ng lumpia.
Ikaw na lang. Mura. Sampu lang.
Sampu isa?
Ah, ito.
Mura naman.
Gulay. Eh, wala kung ano laman na gulay. Baka marami pa yung...
Yun lang.
Ah.
Ayan. Ayan, dito na po tayo sa Land Transportation Office ng Cabanatuan. Ayan, yan po yung L T O. Ito po ay bago lang po itong L T O na to. Yung dati po kasing L T O ay nandun mismo sa may loob ng bayan. Sa may uh, uh, papuntang terminal, no? Papuntang terminal.
Hmm.
Yung uh, L T O po doon, yung uh, driver's license.
Hindi, lahat doon din. Hindi lang yung license.
At doon pala lahat, pati yung rehistro doon din. Ngayon dito po inilipat. Ngayon may bago na naman po silang patakaran. Uh, yung emission ay doon naman sa may kabila. Sa may papuntang ano tawag doon?
Hindi.
Yung emission?
Hindi, ano lang, Vergara, ano din, ano?
Hindi, hindi Vergara yun, eh, di ba?
Sa may kalibang ba ano?
Oo, sa may Kalibangbangan. Ayan, si Mami na lang po ang pupunta doon. Magbe-verify po siya. Yung emission ay, meron po kasing emission ngayon ay, dati yung emission ay dito lang din. Ayan, makikita nyo po yung may bubong na yan. Diyan yung emission. Ngayon ay inilipat po yung emission para hindi raw po nagiging crowded dito. Siyempre, mas marami yung magpapa-emission bago yung papel. Kumbaga, dito papel lang. O, yung emission ay doon po sa may Kaalibangbangan yung emission test, emission ng sasakyan. Eh, hindi pa naman po tayo magpapa-emission, mag-verify lang po muna tayo kung uh, magkano ang pagpaparehistro po ngayon ng uh, sasakyan. Kasi po pagka hindi nakapagparehistro ngayon ng sasakyan ay maaaring uh, mag-penalty yung uh, pagpaparehistro ng sasakyan. Eh mahirap po magka-penalty. Siyempre, uh, dagdag gastusin na naman po yun, kumbaga. Yan. Uh, patayin na po muna natin to si Nova para makapamahinga. Ayan. Kasi kaya hindi ko po inaatras na todo, baka tayo eh. Bagay mukhang matigas naman po ito. Patayin na po muna natin si Nova para makapahinga siya. Ayan. Ito bagong may new drivers pa. Keep away. Kumbaga ito ay nagpa-practice pala magmaneho. Baka ito po ay kukuha ng lisensya. Kaya ito ay pupunta na rito. Ayan. Ayun po yung highway. Oh, ayan yung highway. Hmm. Ayan yung highway. So, kakain muna tayo ng lumpia bago tayo bumaba. Kaya itong si camera ay dito ka na lang muna tumutok sa may highway. Ayan, tutukan mo muna yung highway. Ayan, dyan ka lang. Ayan, yung highway. Ayan, may pumapasok po uli. Paparehistro.
Ito parang, parang malabo yung camera. Oh. O madumi. Oh, hindi naman. Oh, eh, ayan ba, ayan ba yun naman itong aking parang malabo. Hmm. Hmm. Yun, lumino din. Hmm, yan. Hmm, yan. Yan, dyan ka lang, huwag ka malikot. At kakain muna tayo ng lumpia para tayo eh, kasi hindi pa po tayo nag-aalmusal. Eh, maglulumpia na lang muna tayo. Tikman natin kung ano lasa. Sampulan daw ang isa. Ano ang lasa nito? Bakit may asukal? Turon, hindi naman lumpia. Matamis eh. Masarap din po siya. Hmm. Kita niyo po ba? Hmm. Ito po yung aking kinakain. Sampulan daw po ang isa. Hmm. Mura lang siya. Pero masarap din.
Yung L T O po nito ay bago lang po dito. Siguro mga two years pa lang po nandito to na inilipat. Oh, ayan na siya, ang bilis niya. Tutunog. Oh. Masarap siya, mami.
Alin?
Ito, hindi naman siya, hindi, turon siya, hindi naman lumpia.
Eh, di lumpia.
Ay, ito, turon.
Oo.
Hmm. Wala ko pareho. May ano pa siya, may ube.
Mm.
Yung, kaga, yung palaman na kagaya na nandun sa bahay.
Ah. Ganun din. Ganun din.
Magkano?
Papagot ka pa. Oo. Mas mahal pa nga ng sixty. Ganun mo lang.
Oh, talagang ano.
Eh, ganun din eh. Ayun oh. Kasi ito nagpamahal oh. Yung, yung, yung insurance, obligado daw meron.
Ano yun?
Doon sila kumikita. Sa insurance na yun.
Di ba yung asawa nga ni Ariel na nag-ano ng insurance?
Yung iba, daddy, iba yun. Ibang insurance yun. Eh, pag doon ka, nag-ano ka ng insurance, eh, di ba, fifteen thousand bayaran mo dun. Ibang insurance yun. Ito, yung insurance na ito. Hindi mo na, mainit. Tayo na, gagawin ko to order ni ano. Tingnan natin to. Hindi na, mura na. Turon, dalawa yung ano, may ube pa. May saging?
Hmm.
Mm. Walang kita mo lang dito, piperito ka na.
Ayun. Bali, uuwi na po tayo. Dali three eight nga daw po yung aabutin, three eight sixty.
Hmm.
Eh, ang nagpata mahal po ay yung insurance. Dahil yung insurance ay dalawang libo. Mahigit.
one thousand plus. one three.
Insurance one three, one three fifty. Ayan o. Tapos rehistro two thousand ten. Emission five hundred. Ayun ang isa pa, yung emission test.
Eh, mahal nga daw emission doon sa Vergara. nine hundred pa nga daw doon. Ayan. Halika na. Ito ang order mo.
Mm, so, ayun nga po. Bali, nakakuha tayo ng impormasyon three eight. O kaya ang gagayak po natin ay three eight. At mm, hahanap po tayo ng three eight ngayon.
Ah.
Kung saan tayo makakakita ng three eight. Dahil medyo masakit po sa balat, sabi nga po. So tayo lalabas dito na lang din. Mas malapit yan, dito malayo dyan. Diba?
Eh, ano na dito?
Oo.
Kuha na dito.
Oh.
Pag lusot mo dito, yung sa Lamarang.
Oh, kaya nga, mas maga, mas matra, mas maano diyan.
O, sige, dyan na.
Diba? Eh di mo tala, ito lang oh.
Hindi. Ay, sige, bahala ka.
O diyan, gaganon ka pa diyan eh. Mm. Mas malayo diyan. Dito na lang tayo dati.
Eh, dito, Jollibee na lusot mo.
Saan?
Dito, pagka nag, ano ka sa Lamarang, Jollibee na. Nga lang, medyo...
Oh, sige. Sabi mo, tingnan natin.
Okay, dito na lang.
Oh, yan. Dito na lang doon tayo sa kaliwa. Ayan, tingnan niyo po, oh. Napaka lapad po ng kalsada rito. Hmm. Dito madalang magandang mag uh, practice nung kung meron kang gustong matuto magmaneho. Ayan, dito mo dadalhin. Malapad ang kalsada. Dami na rin pong establishment dito. Hiring.
Hmm, malapit na.
Diesel mechanic, hydraulic repair. Janitor. Ayos ah. Ilang asenso yan.
Dahan-dahan ka tayo, liliko ka na dyan. Ayun, liliko ng motor. Tuloy pa doon.
Liliko na po tayo rito. Bali, ang labas po natin dito ay circumferential.
Lama, oo, oh, cellphone.
Papuntang City Hall, doon na po tayo lalabas, may Jollibee. Kaya lang, medyo ang daan dito ay rough road. Rough road na butas-butas pa. Oh, yan. Yan ang daan. Yan ang pangit. Oh. Lubak-lubak. Oh, ang laki ng lubak. Kasya yung isang truck sa hukay. Pag umuulan po dito, sigurado dagat to. Hindi mo madadaanan to pag umuulan. Ayan, lalim. Oh. <laughs> Oh. Lalim ng tubig.
Hmm, ano tayo sa dinaanan niya? Kasi,
Babaw lang. Yan ang pangit. May ganito pa po palang daan dito sa Cabanatuan. At may mga lugar pa rin po na hindi naaabot ng simento.
ewan nga ba, napakatagal na ito.
At tagal-tagal na po ng daan nito.
Ba't hindi?
Bakit hindi pa inaayos?
Hmm?
Kaya napakadelikado po ito. Pag umuulan dito, eh di lubog itong kalsada na ito. Hmm, dahil mababa. Dapat eh, mapagtuunan ng pansin ng mga opisyal dito sa barangay. Uh, ilapit sa D P W H. Ayan, lalaki pa naman dumadaan dito ng truck. Flatbed.
May batong laki.
Ha?
Ito pa mga
Oh, lubak, lubak. Uh. Wala na ang tao ngayon dyan, ano?
saan?
Sa, sa, sa lamarang na yan.
Meron.
Kumain tayo nung araw dyan, di ba?
Kakakain lang namin dyan.
Mahal pa rin ba kumain dyan?
Hindi, mura nga dyan. Marami pa serving nila.
Hindi dapat pala nung
Hindi, okay. Two, one.
nag-birthday si si ano, si Ka Melody, dyan na lang nung nagyaya.
Hindi, hindi pa kain eh. Ano, hindi pa? Hindi pa ta?
Oo.
Hmm, maliwa ka na.
Ay, inalis na yung ano rin.
Ayan, dito na po tayo. Ayan po, po yung sumasalubong na, ayan po yung papuntang terminal. Ayun. Ayan po yung papuntang terminal diyan. Tayo naman po ay dito naman papuntang City Hall. Dahil uuwi na po tayo ng Mayapyap. Ayan. Labas po nito ay Jollibee. Jollibee Circumferential na tinatawag. Ang diretso po ay City Hall. Kumbaga. Ayan, tayo. May tayo ng gasolina. Ayan, ito na tayo sa Sogo. Ito na tayo sa Sogo. Tayo po ay kakanan. Yung pakaliwa, papuntang Maynila. Ayan. Cabanatuan City Hall, Manila, Nueva Vizcaya. Ayan. Dito na tayo sa harap ng Sogo. Ayan, tayo po ay kakanan. Ayan, nakago na. Ayan. Ay, hindi tayo umabot.
Kabilis naman. Ang aabot ka. Di
Eh, pero, pero, pero pag pakanan ka, pwede ka kumanan.
Magawa pa lang ah.
Unless lang na may huminto. Oh, yun. Pero kung pakanan din tong nasa unahan mo, pwede siya yung kumanan. Eh, kaya lang kung padiretso siya, wala. Hindi tayo makakago. Kaya mangyari niya. Oh, ang haba pa naman, no? Ah, one minute and twenty-eight seconds. Oh, ang haba. Kaya one minute pa tayo dito. Hmm. Ayan po yung diretso na yan papuntang City Hall. Yan po yung papuntang Kapitan Pepe. Ayan. Diyan po maraming kainan sa lugar po na yan. Uh, welcome back po sa aming channel. Sana po ay Lagi niyo pong subscribe yung channel po namin para updated po kayo sa kaganapan dito sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Yan. At shoutout po kay Ka Ireneo Santos, kay Ka Renren. Ayan. Yan mo, magluluto tayo ng bilo-bilo at mm, patitikimin kita ng saging. <laughs> mm. Saging na may kasamang inangit. Ah, gusto pala yun ha. Ah, yung sa nakaraan po kasi nagluto kami noon ay hindi namin nalagyan ng pandan. Sabi nila masarap daw po yung may pandan. Kaya sa susunod po magluluto tayo ng inangit at ng biko, ay ng biko, ng uh, uh, palarosdos na may um, kahalong pandan. Mas masarap daw po yun. Kaya baka sa isang linggo po ay magluluto tayo uli noon. Kala ko magluluto tayo ng ano, ginataang munggo.
Ano ba? Ah, schedule.
Di magpa-order ka na, bukas magluto tayo.
Eh, tingnan nga at ang dami pang gagawin.
So, dito na lang po muna para hindi po tayo masyadong humaba po sa ating uh, hatid sa inyo. At sa muli po, salamat po muli sa patuloy na suporta po ninyo sa aming channel. Sana po ay huwag kayo magsasawa na panoorin yung uh, aming munting channel. At pa-like na rin po at uh, subscribe na rin po sa aming channel. Salamat. Bye-bye.